Yun na nga, papalis na si Mister, dumating yung nag-deliver ng tubig. Ayan o. Oh. Nag-worried. Oops, pasok muna, pasok, pasok. Nag-worried kasi ako guys, kasi nga, paalis na si Mister, walang mag, ano sa tubig. Halimbawa kung darating, apat na galon, dyan na sa labas. Eh, ayoko naman magbuhat kasi apat na galon yun. Eh, buti na lang, hindi pa nakaalis si Mister, nagbibihis na siya. Ayun, dumating yung tubig. So, mapa, ma, masulod ang mga galon. <laughs> Masulod. So, kasi ayoko yung magstay yung galon sa labas. Alam mo na, nakalagay lang doon, nandun yung uh, galon, may tubig, baka makontaminate, di ba? So, ayan. Pag alis ni Mister, ako'y maglilinis. Maglilinis. Mag five P M na, guys. Ayan, sa Tijaja, sa Lecce Girl. So, oh, oh, nangihi pala. Nag, may umihi. Ayan, naipasok ni Mister yung tubig. Yan, dalawa-dalawa. Kasi ayaw kong matambay dyan sa labas. Ang tagal mag-deliver. Kinuha nila kanina, mga ano pa yun. Mag one o'clock. O, di ba? Anong oras na? Tapos ngayon, siguro maraming dineliveran. Marami silang mga suki. Kaya yun. So, yun. Ay! Anong ginawa niyo dyan? Ash, ash! <laughs> Andiyan mo na, Antome. Ayan na. Oh, ayan. Dapat si ano, isa kay Jaja, isa kay Tommy, isa kay Lekche. <laughs> Shush. Shush. <laughs> Mm. Talaga itong silusan na to, oh. Si Mister S. <laughs> Nakabihis na siya para papuntang office. Pinabitbit pa ng apat na galon ng tubig. So, napagod ka ba?
Hmm.
<laughs> Bagay sa'yo yung ano, yung polo. Ah, polo yan, hindi yan polo shirt kasi ano talaga, it's polo.
Let's go.
So, bukas ka na magbayad
No?
ng brum-brum.
Oh, bukas na. Ah,
A few moments later.
So, guys, kita nyo yung mga ano, kamote. Kukuha tayo ng kamote ngayon, guys.
Hindi ko na naalagaan tong ano ko. Hala, kawawa naman. Nalanta na siya, sayang. Ano natin to. So, ayan yung Alovera namatay. Oh my God, hindi ko na naalagaan. Ay! Ito natin to guys, pang ano natin. Pwede natin ano sa buhok to. Pasok natin. Ayan. Sayang. Hmm. Itanim natin to ulit. Ayan. Gamitin natin to sa loob. Ito na ng mga damo. Hindi ko na napansin. Sorry po. Ito oh. Alam nyo guys, isang ano lang to. Binigay sa akin. Isang tanim. Tapos dumami siya. Hindi ko na na. Yan. Kuha muna ako ng ano, pantanim dyan.
Ayan, natanim na natin siya ulit. Kawawa naman si Alovera, hindi ko napansin. I-arrange natin. Dito natin siya ilagay. Maliit. Let's go. Walisan muna natin.
So, malinis na siya. Hindi ko talaga na ano nakita yan na lanta. Bukas, ito naman yung kukunan ko ng mga tuyong dahon. Hindi ko na nakaso yung ano, yung mga tan- halaman. Ayan. Ito, akala ko mamamatay na to. Nabuhay siya. Oh my gosh, nabuhay siya. Nagrenew ulit. <laughs> Ayan. So, bukas ko kayo, ano.
One eternity later.
So, nanguha ko ng oregano dun sa labas, guys. I-ano ko to. Ilagay ko to sa mga, ilagay ko mga ano dyan. Sa dito. Kasi nga, the best daw to sa lamok. So, tingnan nyo guys. Lalagyan ko to, oh. Ayan. Ibalik na lang dito. Parang nahulog yung <laughs> camera. Ayan. Kasi iwas sa lamok na to, oregano. So, let's put it here. Kasi tubig lang naman ito nilagay ko dito. Ah, diba? Ayan. Ito naman natin. Wait lang. Ayan, so, ganon. Ayan, guys. Tubig lang yung nilagay ko dito, oh. Mga halaman. Snake plant at saka ano. So, ayan. Lagay natin dyan. Ayan. Marami na oregano ko doon. Maglagay din ako sa kwarto. Tsaka ito lagyan ko to. Ito. Photos. So, maglagay din tayo dyan. Take a look, guys. Lagyan din natin to.
Kuha natin ang dahon. So, ayan. <laughs> Tubig lang yung nakaano dyan, guys. Itong photos, yan ba ang ganda. So, lagay natin doon. Dito sa ibabaw ng ref. Diyan. Ayan. Ganda. O, diba? So, may paano na tayo ng lamok. Hmm. Maganda siya tingnan. Ito namang tatlo, ilagay ko to sa ano, sa tak, sa kwarto namin. May nakalagay na yung photos doon. Pwede ko tong i-ano din, isa i ilagay doon, isama sa mga photos like what I did kanina sa isang flower, ano, sa isang photos, nil, pina, inano ko lang gipansak. <laughs> Ano ba tawag nun? Ay, nako. So, <laughs> ito guys, ano kaya gagawin ko ito? Sayang naman pag itatapon. Yan ko to sa buhok ko siguro. Ilagay ko lang sa ref. Ano ba? Sayang din eh. Ano dito? Pwede i-ano sa, ano diba, sa buhok? Sa maskin? Pwede ba to? Ayan o. Sayang kasi. Hmm. Ilagay ko lang yan sa ref muna. Naalala ko talaga yung friend ko na may pigsa. Mano kasi ito sa pigsa. Nag-post siya kanina, ako kagabi sa sa Facebook. Napigsa rin yung ilong niya. Sabi ko lang yan ng aloe vera kasi naalala ko yung sa akin dati. Napigsa ako. Pinigsa ko sa kilikili. Sobrang sakit. Yung may dugo at nana na yung ano. Ito yung nilagay. Nilagay sa cotton. Ito yung, yung ano niya, ito. Tapos nilagay sa pigsa. Alam mo naman yung talagang hinihigop niya yung ano, dugo at saka nana. So yun din na yung advice ko dun sa friend ko kanina na nag-post. Mini-message ko siya. Sabi ko, ano yan? Pimples? Hindi daw kasi ano daw yun? Hubag or pigsa. Sabi ko, sakit pa naman yan. Yun nga, in-advise ko sa kanya na, ay, ano nangyari dito?
Ina-advise ko na lagyan ng aloe vera na ilagay sa cotton. Ang dami ko na guys, magluluto pa ako. So maglinis muna ako sa kwarto at sa C R sa taas. Lagay ko to sa ano, sa ref. Sayang din eh, di ba?